Hi, para po kay Khamille. Ah, yun nga po, ah, hindi ko na-expect na abot kami sa ganito katagal. Tapos, ayun, hanggang ngayon masaya pa rin kami. Kinakaya namin kahit anong bagay na dapat ayusin, inaayos namin. Kasi, alam ko naman na di nadadaan sa init ng ulo lahat.
No'y inibig na ako, bakit nasaktan ang puso?
Tapos, sabi ko nga, dream girl ko siya dati. Ayun.
Parang ayoko na, hindi pa muli.
Ngayon, masaya na ako kasi eto, nandito na siya sa tabi ko. Lagi siya nandito.
Takot na nadarama, tanging ang naranasan.
Tapos, wala kaming problema. Ayun, enjoy niyo lang yung buhay niyo.
Ayoko nang masaktan ang puso ko.
Yun, di ko rin alam kung paano ko siya nakuha na yung puso niya.
Ngunit nang ikaw ay makilala,
Pero di ba sabi nila lahat, lahat ng aksyon natin, yung Diyos na nagbibigay sa atin.
biglang nagbago ang nadarama.
Ayun, masayang masayang masaya ako kasi kahit paano, di niya ako iniwan.
Para sa'yo, ako'y ibig pang muli, dahil sa'yo, ako'y ibig ng muli.
At hindi ko rin siya kaya iwanan. Noon dati, sabi ko, nakakatakot ulit umibig kasi baka masaktan na naman ako, ganyan. Pero, yun, nagulat na lang ako.
Ang aking puso'y pag-ingatan mo, dahil sa ito'y mamahal sa'yo.
Promise. Para tuloy ngayon, eto na, huli na, eto na yun. Pasasalamat ko sa kanya sobra, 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 sobra. At naalala ko nga dati, dati, nung crush ko pa siya, padungaw-dungaw lang ako doon sa apartment nila Alexis, yung kaibigan ko.
Para lang
Inaabangan ko siya hapon-hapon, pag-uwi siya galing school, ayun, aabangan ko siya. Nahihiya pa ako sa kanya dati, kahit isang hi lang, ang torpe ko.
kung paano ang umibig, masakit man ang nakaraan na
Pero ngayon, saya ko kasi yun, hindi na lang hi, may I love you pa. Diba? Bonus. Kung hindi rin dahil sa mga kaibigan ko, wala rin kami.
mo'y naiiba at sa'yo lamang nakita ang tunay na pag-ibig na aking hinahanap.
Pero naniniwala ako na itong chance na binigay sa akin na to, pagbubutihin ko to. Siguro, lahat ng bagay na ginagalawan natin, may ibig sabihin lahat.
Buti na lang ika'y nakilala,
At alam ko, si Cham, sobrang sweet.
binago mo ang nadarama.
Wala na akong hingi pang iba. Nandiyan na siya eh.
Para sa'yo, ako'y ibig pang muli, dahil sa'yo, ako'y ibig ng muli.
Mahal na mahal ko siya. Mahal na mahal na mahal ko siya. Siya lang yung babaeng nagpaibig sa akin na ganito at masaya ako. Cham,
Ang aking puso'y pag-ingatan mo, dahil sa ito'y muling magmamahal.
I love you. Ikaw lang, walang iba. The best ka. Ikaw lang. Salamat po.